Go! Bong Go! Piliin ang numero 28. Go
Senator Bong Go, Senator Bong Go po nandito.
Ibalik sa Senado. Go! Bong Go na!
Dahil sa Malasakit, mas nailapit ni Senator Bong Go ang medical assistance, primary health services at specialized care para sa ating mga kababayan. Sa Malasakit, prioridad ang edukasyon para sa mas magandang kinabukasan. Samahan pa ng sports, panalo ang kabataan! Bunga ng Malasakit ang pagbigay lakas sa mga lokal na negosyo at mas maayos na trabaho. Sa Malasakit, serbisyong may puso, kalinga at proteksyon para sa mga OFWs nasaan man sila sa mundo. Maraming nagagawa at nararating ang Malasakit para kay Senator Bong Go, ang ating Mr. Malasakit, bisyo ang more serbisyo.
Gusto nyo ng may totoong malasakit, Senator Bong Go.
Yun ang Natabunan lang, natabunan mga boss, natabunan.
Inuuna ang serbisyo para sa Pilipinas. Senator Bong Go, bisyo ay more serbisyo.
Bong Go na!
Mr. Malasakit, Senador Bong Go, bisyo ang magserbisyo.
Milyon-milyong Pilipino na
Lahat ng natulungan.
Saan man sulok ng bansa, bagyo, sunog, ano pa mang sakuna, si Senator Bong Go.
Please watch this.
Pakalaki ng ulo.
Good day, everyone. Let us welcome our distinguished guest today, a dedicated public servant with over 2 decades of service to the Filipino people. He began his journey in 1998 as an executive assistant to then Davao City Mayor and former President Rodrigo Duterte. In 2019, he was elected as a senator, placing third with an impressive 21 million votes, an extraordinary achievement for a probinsyano and a first-time candidate. Since joining the Senate, he has recorded zero absences from the 18th Congress up to the present 19th Congress, a testament to his unwavering dedication to his duties and the Filipino people. As the chairperson of the Senate Committee on Health, he spearheaded the creation of the Malasakit Centers, which simplify access to government medical assistance for poor and indigent patients by uniting all relevant agencies under one roof. With 167 centers across the country, from Batanes to Tawi-Tawi, these have benefited more or less 15 million Filipinos. His commitment to healthcare also led to the development of more than 600 super health centers, providing primary health care and early disease detection nationwide. He is the principal sponsor and author of the Regional Specialty Centers Act, establishing specialized care centers for the heart, lungs, kidneys, mental health, pediatric, geriatric, cancer care, and more across the regions.
His legislative achievements also include the Salary Standardization Law 5, which raised government employee salaries, the Bureau of Fire Protection Modernization Law, and the establishment of the Department of Migrant Workers. As the chairperson of the Senate Committee on Sports and on Youth, is a sports enthusiast and athlete, his leadership was pivotal in passing the National Academy of Sports Act and crafting the Philippine National Games Bill, bolstering national sports programs and support for athletes, including those with disabilities. He passionately supports grassroots sports development, recognizing its vital role in youth development and societal well-being. A leader who embodies the principle that serving the people is not just a duty, but a passion. Bisyo niya ang magserbisyo sa kapwa Pilipino. Let us all welcome our tireless advocate for service and compassion, Mr. Malasakit himself, Senator Christopher Bong Go!
Lahat ng natulungan ng Malasakit Foundation, lahat na natulungan ni Senator Bong Go, tumayo kayo at magbigay ng masigabong palakpakan! Bong Go! Bong Go! Bong Go! Bong Go! Ladies and gentlemen, Senator Christopher Lawrence Bong Go, Mr. Malasakit! Number one!
Libreng edukasyon, tulong kay nanay, tatay, negosyo at agriculture.
Maayong gabii sa inyong tanan. Kindly sit down. Unang-una, ganina man gud, nagmotorcade mi. Haluon na lang nako ha, magbinisaya na lang ko o haluon nako og Tagalog. Ganina nagmotorcade mi, porting ulana na ako. Nabasa kaayo ko pero wa man ako naligo, diha na lang ko nag-ilis. Wala kaning akoang hinapay karon tungod ni sa basa sa ulan, <laughs> dili ni sa bagong ligo, bagong ligo sa ulan. Ingon nako, rain or shine, kita diri sa Butuan, sa Mindanao, ang uban diri ni biyahe pa gikan sa Davao. Salamat kaayo. Hapit ko wa nadayon karong adlaw kay nag-focus mi sa Luzon. Pero tong nabalitaan nako nga nibiyahe pa mo, ang uban gikan og Davao, gikan og Agusan, gikan og Surigao, sa tibuok Caraga Region ug sa Cagayan ang uban. Ingon nako, di nako palampason, muadto gyud ko sa inyo. Kay makapasalamat man lang ko sa inyo tanan.
Naa lang ko'y hangyo sa inyo para karong adlaw, para kay Tatay Digong. Hangyo lang ko sa inyo nga palihog lang, tabangan nato ning atong mga kandidato. Bilang isa sa taga Mindanaoan gihapon, kay ang laban nato kaning senatorial election, laban pud ni nato ng bawat Pilipino o para kay Tatay Digong. So hangyo lang ko, ganina man gud, nay niduol ganina, nagpasalamat. Ingon niya, "Sir, salamat kaayo kay natabangan mi sa Malasakit Center, Super Health Center." Ayaw mo pagpasalamat sa ako ah. Huwag ko kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lamang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo. Dahil ako po ay isang probinsyano lamang katulad ni Pangulong Duterte na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi ko po malilimutan dito sa Butuan City, sa Caraga. Purting daghana sa tao tong 2016 diha sa tunga sa dalan nagrally. Kamo gihapon to, hantod karon naa gihapon mo. Salamat sa inyo tanan. Salamat sa inyo tanan. Salamat kaayo sa inyong pagpalangga kay Tatay Digong. Kabalo ko nga gimingaw mo sa iya. Hangyo lang ko sa inyo. Please, ampo ta para sa iyahang kaluwason o sa iyahang health niya. Magdasal po tayo sa kanyang kalusugan, kanyang kaligtasan at ang kanyang kalayaan. May Panginoon naman, andyan naman po si Allah, hindi hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Magtulungan lang po tayo at magkaisa tayo. Ngayon, pakiusap ko lang po sa inyo. Hangyo lang ko sa inyo karong adlaw. Tabangan nato ning Duterte 10 kay ang kadaugan aning Duterte 10 para pud ni kay Tatay Digong o para kay VP Sara, di ba? So hangyo lang ko sa inyong tanan. Unahon na lang nako. Masking palihog lang ko. Unahon nako by number. Kaning unahon nako nga ihisgot sa inyo, tabangan nato, isa ni ka abogado. Mo nito siya Oktubre pa lang, mo nito ni kanta og takbo. Sige ni pamugos, siya yung namimilit kay Pangulong Duterte na tumakbo bilang Pangulo. Alam mo si Tatay Digong, wala man na siya ambisyon mahimong presidente. Pero yung panahong yon, kailangan siya ng Pilipino.
Yes, tama.
Gibuhat niya iyang trabaho. Ginawa niya po ang kanyang trabaho para sa Pilipino. Di ba? Sinakripisyo niya. He was 71 years old that time, 2016. Tigulang na siya, pwede na siya magmayor na lang sa Davao atong panahon na. Pero iya gyung gi-offer ang iyang kaugalingon. Kita man mo unsay gibuhat niya. Daghan gyud siya nabuhat para sa atong nasod. Ug pantay-pantay siya. Kay balo mo sa iyang panahon sa unang witness ko. Nagtrabaho ko sa iyaha for 21 years up to 2018. Kay nahimo naman kong senador, pero niuban gyapon ko sa iyaha. Wa gyud nako siya gipasagdan. Hantod hantod, hantod karon. Labo na sa iyang health yun. Kay guol ko sa iyang health. Palangga nako si Tatay Digong. Gibuhat niya iyang trabaho. Nahimo siyang presidente. He restored peace and order. Mas makalakaw ang ato mga anak sa gabi nga dili mabastos, nga dili masnatch ang ato mga cellphone. Kana muna kita kasi ang sakripisyo. Kani sila Jimmy Bondoc, sige nagpamugos, sige balik-balik og Davao. Nag-file na dito siya as mayor sa Davao lang. Pero sige siya pamugos, kanta sila takbo. Manapugos noong November 23, nagbago ang una-una ni Tatay Digong ug nidagan siya og nahimo siyang presidente. And the rest is history. So, kani si Jimmy, bright ni siya, nahimong abogado, nahimong board of director sa PAGCOR, ug asset ni siya kung mahimong senador. Bright kaayo, talented. Palakpakan nato. Numero 10, Attorney Jimmy Bondoc. Ikaduha, hangyo na ako. Ako man gyud partner. Tupad man gyud mi sa Senado ani. Dire siya, ako dire galingkod. Kani halos pareho mig botante ani. Kamong mga taga Mindanao, palangga man mi ninyo.
Boss, ngayon no, pagkatapos, pag-isipan po muna ni Minister Coop kung pupunta kami ng Cebu, mga boss.
Muna hangyo mi sa inyo. Hangyo po ko sa inyo.
Hindi kasi makaya talaga ng gastos po, mga boss, no, sa Cebu.
Natabangan po nato sa lahat po na nakikinig sa buong Pilipinas. Tulungan rin po natin ito si Senator Bato kay hindi po magiging successful ang administration ni Pangulong Duterte kundi dahil kay Senator Bato de la Rosa.
Pag-isipan po muna namin ni Sir Coop.
Ako gyud yung partner Senado, tapat mi permi ani mo rin kami ka gastorya permi sa kilid pod. O pareho among direksyon, pareho among direksyon. Kalambuan sa tanan, makatabang sa mga pobre. Magtinabangay mi ni Senator Bato. Otro na ako, Senator Bato de la Rosa. Atong tabangan, number 22. Ah, dali man kaayo na mainumduman. Yeah. Klaro kaayo. Hayag kaayo, hayag. <laughs> Dali kaayo. Pero, abi gani nako si Senator Bato to. Pero, sa tungto, naka-gray. Abi na ako Senator Bato, nasa likod. Daghan man siya maigsuon dre. <laughs> Pero, maayong gabii, bay. O, to pa. <laughs> O, ikatulo. Kinsa man ikatulo diha? Ah, unya na na, unya na. O, ako, paano na, ulahin na lang. Kay ako i-explain sa inyo kung unsay akong gibuhat nga trabaho para sa Pilipino. Kung unsa akong pagpanerbisyo kaninyo. Sunod, hangyo ko sa inyo, tabangan nato ni Ilonggo ni. Ako, isa ko ka Bisaya nga Batanggenyo. Taga Mindanao pud ko, taga Davao. Pero daghan ko parente sa Batangas, Tesoro, ug daghan pud ko parente mga Ilonggo sa Iloilo. Naa ba Ilonggo ani?
Lente mga Ilonggo man eh. Mga Ilonggo, parente ko, igagaw ko ni. Ilonggo, igagaw tagaw. Oh. Kaya ang tawag sa inyo, Ilonggo. Ang pangalan nako, Bong Go. Karon, kani sa Ilonggo po ni. Siya ay representative sa mga Ilonggo. Taga Bacolod ni siya, taga Negros Occidental, abogado po ni siya, nahimong commissioner sa Anti-Corruption Commission. Bright ni siya, nahimong USEC sa DILG. Nahimo po siya Board of Directors sa Land Bank. Finally, nahimo siya Commissioner sa PACC, Attorney JB Hinlo. Atong palakpakan, atong tabangan, palihog lang, number 30 sa Senado. And sunod, kaning abogado po ni siya. Mao ni siyang representative sa atong mga kaigsuonang Ilocano. CESA chairman ni siya, secretary po ni siya, cabinet secretary level. Ug bright po ni. Dugay na ni nagtrabaho kay former President GMA sa una. Abogado, ang iyang anak, Vice Governor sa Pangasinan. Ug naa po tay representative na Ilocano. Kay tanan ta Pilipino. Bisaya, Ilocano, Ilonggo, Waray, Bulanon, maski unsa atong tribo, mga Bicolano, Pilipino tantanan, igsuon ta. Unta naa po tay representative nga Ilocano. Palakpakan nato. Secretary Attorney Raul Lambino. Next. Ito. Kani, bright yun ni siya. Ako ni siyang kauban, kasama ko po sa Commission on Appointments. Ito po yung body, 12 na sila sa Kongreso, 12 po mi sa Senado. Kami na ang nagakumpirma pag nai-appoint ang presidente nga colonel to general o lieutenant colonel to colonel o ambassador o mga secretary o mga constitutional body. Among ikonfirma, muagi diha, bright kay ni siya. Asset yun ni siya sa Senado. Kung isa po ni siya, gusto gyud nako makauban sa Senado. Tabangan nato, palihog lang, bright kayo ni siya. Wa gyud lugi ang Pilipino pagka-bright aning tawana. Long overdue sa Senado. Senator Congressman Rodante Marcoleta! Next! Kani, ni naa ba siya dire? Doktor ni siya. Katong mga chismoso diha, mo ni siya si Dr. Marites. Kung mahilig mo sa chismis, itabangi po ninyo. Kinsa may chismoso dire? Kinsa chismosa?
Daghan din mo. Ito, doktor ni siya. Pediatrician. Mo ni doktor sa anak ni Kitty, sa una tong bata pa. Og arang iyahang pag-umangkon. So bright ni siya, doktor god taga Davao pod. Og mo ni siya si Dr. Marites. Dr. Richard Mata. Tabangan na po nato! Niya ba siya wala? Niya siya? And sunod. Kani, praise the Father. Kani siya, dili lang ni siya spiritual advisor ni former Mayor, former President Duterte. Best friend yun ni sila sa una pa. Wa pa mi nagkailhanay ni Mayor Duterte. Amigo na sila. Gamay pa na iyang kapilya. So mo gyud ni siya iyang advisor. Matinabangon na siya tawhana yun. Og niya dere tanan ang ato mga kaubanan, mga supporters. Palakpakan nato, tabangan nato, Pastor Apollo C. Quiboloy! Salamat kayo. Salamat. Salamat sa inyong pagpangga kay Presidente Duterte, sa pamilya Duterte sa una pa man. Kabalo ko, giunsa pagpangga ni Pastor Apollo C. Quiboloy. O uban yun sila sa panerbisyo sa katawhan sa una pa man. Salamat kayo sa inyo. Palakpakan nato, Pastor Apollo C. Quiboloy. Sunod, kani, bright po ni siya kay nag-serve siya as executive secretary. Pasabot, little president ka. Bright yun ni siya, asset yun ni siya. O deserving kay ni siya nga mahimong senador. Kay abogado pod og dugay na nga serbisyo sa gobyerno. Kabisado na niya tanan. So atong tabangan, hangyo ko sa inyo, taga Manila ni taga Quezon City, dako ang tabang pod ni sa Senado, atong tabangan, Attorney Senator Vic Rodriguez! Last but not the least, ang akong amigo, sikat man siya. Kinsa may nakakita sa inyo sa salida ni Philip Salvador? Si Philip Salvador, bata pa ko, idol na nako siya sa salida. Bata pa lang po ako, 7 years old pa ako, kahoy pa yung sinihan. Napapanood ko na po si Philip Salvador. Kaya lang, sabi niya, 2 minutes na lang daw. Uwi na ako. Bye-bye. <laughs> Ito, kung unsay akong gitabang sa Butuan, nisaad pod siya, nga mutabang pod siya dire sa Butuan, sa Caraga Region. Ang atong Mr. Epektibo sa Senado, Philip Salvador! Sandali, sandali lang, di pa kita tinatawag. Mamaya pa, tawagin kita.
Bilib ako? May asim pa! Alam niyo si Philip Salvador, 71 years old na yan. Pero may asim pa yan. Sus, gahapon nag-uban mi, purting paningutan. Ako nasimutan. May asim pa talaga. Pero mabango ang asim. At saka matulungin yan. Ang importante, hindi lang artista. Ang importante, marunong tumulong sa ating mga kababayan. Mr. Epektibo. Ako po, nakikiusap sa inyo, mga taga Mindanao. Please lang po, tulungan naman po natin. Dalawa na ang tutulong sa inyo, ako at si Philip Salvador. Kung ano yung mga pangangailangan niyo, nangako siya, tutulong rin po siya rito. Philip Salvador, palakpakan po natin. Philip, promise yan ha?
Promise yan.
Ako naman po, bilang senador, gatrabaho gyud ko para sa Pilipino. Sipag, pagmamalasakit, at more serbisyo ang pwede kong ialay sa inyo. Bilang senador, I have authored 17 laws. I have principally sponsored 84 laws. I have co-authored and co-sponsored 189 laws at wala po akong absent sa Senado po. Kugihan ko kay akong natun-an kay Presidente Duterte sa una, trabaho gyud. Wa gani, di gyud ko gani ga-absent sa iya sa una. Puro lang gyud ko trabaho. Ug mao nang ako natun-an. Ingon nila, "Ngano moadto man ka sa sunugan? Butuan, kapila ko niadto dire, sunugan mo dire." Di ba? Kay para sa ako, gusto ko pong ilapit. Gusto kong ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. At hindi lang po sa nasunugan, putok ng bulkan, sunog, lindol, bagyo, pinupuntahan ko yan dahil yan po ang pinangako ko sa Pilipino. Kahit saang sulok kayo ng Pilipinas, pupuntahan ko po kayo, makapagserbisyo po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad. Malasakit Centers, Super Health Centers at Regional Specialty Centers. Meron na ho tayong 167 na Malasakit Center sa buong Pilipinas at meron kayong Malasakit dito sa Butuan. Punta kayo ng Agusan, may Malasakit Center. Punta kayo ng Surigao Sur, meron din po Malasakit Center, tatlo. Punta kayo ng Cagayan, dalawa. Punta kayo ng Davao, meron din po. Punta kayo ng Manila, meron. Para sa Pilipino yan. At walang pinipili yan. Basta Pilipino ka, qualified ka po sa Malasakit Center. Dahil pera niyo po yan, inyo po yan.